Hello guys, nandito na nga kami sa ano sa pagtatayo namin ng tindahan. Yan, at uh, pinipinturahan, ini, sinisimulan ko ng pininturahan yung aming maliit na gagawing tindahan. Ayan. At uh, sana ay ito yung simula ng ating uh, ano, ating uh, munting negosyo. Pero hindi pa rin tayo siyempre uh, titigil sa ano sa paggagawa ng mga aircon. Ipipwesto lang natin ito, itong maliit na tindahan. Tapos tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating uh, pagre-repair ng aircon, installation, at uh, uh, mga repair. Yan. Tapos pasensya na kayo guys, at maingay. Yan. Maraming mga tricycle dito. Nandito kami sa may ano. Ayan. Yan na guys, hindi na namin naipakita yung ibang video na rito. Nag-display na nga pala kami ng mga paninda. Ayan, meron dito na, ito na yung mga paninda namin. May mga sari-saring tinda. Yan, may alak. May mga soft drinks, mga dilata, mga noodles. Yan, mga itlog, asukal. Yan, mga inumin. Meron din kami ditong kape. Yan. Dito yan, malapit lang yan dito sa may aming barangay. Ito ang aming maliit na tindahan. Sana ay uh, maging success. Kahit pang ano lang, pang kape-kape lang. Ayan guys, punta na kayo dito kung kayo malapit dito sa amin sa Laguna. Ayan, meron tayo ditong mga pampalasing, mantika, mga sabon, kalamas at tinapay, yung kape, mga pamchichirya, pampulutan. <laughs> Yan. Yan na. Yan ang kakabubukas lang natin ngayon. Nagkaroon tayo nag-opening ng ating maliit na tindahan. Yan guys. Yan ang ating madam secretary. <laughs> Siya na may-ari tayo, buhay lang tayo dito. Thank you Lord. At uh, pwede tayong magtrabaho uh, ulit. Mag-repair-repair ng aircon at mag-install. Sa mga magpapakabit dyan ng aircon, nandito tayo sa Laguna. Yan. God bless. Maraming salamat sa inyong lahat.